Dito tayo ngayon sa Dulangan. Maglalagay tayo ng shower para sa ating mga panauhin na maliligo dito. Pabibili daw si Rodel nito. Ito si Rodel, si Rodel yung gagawa ngayon. Ito yung shower na ikakabit natin. Plastic lang. Baka pag mamahaling shower, sisirain lang ng maliligo dito eh. So okay na to pag nasira, sira sila. <laughs> Patay sila kay Rodel. So okay na tayo? O sige, punta na tayo. Sakay na tayo kay Ador. Ako na maghawak ng camera. Punta tayo sa pagbibilhan natin ng materyales. Sama natin si Janjan. Dalawa kami, si Ador yung sasakyan namin. Si Rodel nandyan, no? Ang gwapo ni Rodel ngayon eh. Oh, Janjan, umakyat na. Hintayin mo ako dyan. Mabuti na lang si Ador nandito palagi. Si Cardo kasi kung saan-saan na pumunta eh. Nandun daw sa Ajuy. <laughs> Labas na tayo, palabas na tayo. Dito dahan-dahan tayo. Kasi mahirap yung daan dito eh. Paglabas ng sasakyan mo, sasakyan yung masusugata mo. <laughs> Ito, may mga gwapa dito, may mga ganda, oh. Yan. Mauna na kami. Bye-bye, mauna kami. <laughs> Ang ganda ng sapa, oh. Suba, yung ilog ay hindi nakunan ng mabuti. Mamaya, titingnan natin. Magsa-stop tayo doon. Konting materyales lang naman yung bibilhin namin. Nandito pa rin tayo sa Dulangan, Pilar, Capiz. Pero ang part na to, lutod-lutod na to. President Roxas, Capiz. Sobrang lakas ng ulan kahapon. Umaapaw yung tubig sa swimming pool. Umaapaw ng umapaw. Dito tayo dyan. O sige, dito daw tayo. Pasok tayo dito. Oo, bumabaha, oh. Oh. Merong tubig, oh. Pasok dyan si Ador. Oh. Sige, baba tayo. Nag-vlog kami. Ayos lang. Diaz Store. <laughs> Hindi maintindihan na. Si Rodel ang may gawa nito eh. Para sa shower. Ito ang sulat kamay ni Rodel. <laughs> Madaling intindihin. <laughs> <laughs> Pila to tanan, ma'am, ang akon? Magkano lahat? May isa na ka layon nga una nga kuan, kag duha ka sako nga semento. 700. Okay, thank you. Dalawang sakong semento yung in-order natin. Konti lang naman yung gagawin doon eh. Oh, mukhang matigas na. Eh. Ay, hindi pa. Kala ko matigas eh. Akyat na tayo. Tubo lang naman yung kulang. Oh, sige, alis na tayo dyan. Balik na tayo. Ito may tubig na, oh. Kunting ulan lang, may tubig. Pag sobrang ulan, bumabaha. Yung pagbaba ng tubig, mahina. May dadaanan tayo ditong malaking river. Dulangan River. Yung ilog ng Barangay Dulangan, Pilar, Capiz. Pakita ko sa inyo, maganda ngayon yung tubig eh. Kababaha lang siguro, ang linis ng tubig. Oh, ito na dito sa may bridge. Ito yung tulay. Yan, tulay. Oh. Tingnan natin dito dyan. Pakita natin sa kanila. Anong pangalan ng bridge na to? Laha Bridge pala. Laha Bridge dito sa Dulangan. Yun na ang ilog. Ayun ang ilog. Mukhang hindi makita dyan, ah. Oh, teka. Ito yung ilog, oh. Yan ang ilog. Oh, di ba? Ang ganda eh. Yun. Sumasayaw yung bridge pag may dumaan na sasakyan. Oh, sige, diretso na tayo dyan. Rodel! Ay, Del, ari na imo nga semento, diin ta ibutang, Del? Ito na yung pasalubong namin sa'yo, Del. Yung mga order mo, nandito na. Yung kaya ko lang buhatin, ito lang, oh. Ahay, amo man lang dala ta. Gamay-gamay man lang dala namon, amo man lang niyo. Saan natin ilagay? Dito lang? Sige. Kunin lang mamaya. Sabi ni Rodel, dalawang sakong semento pang finishing dito sa ating shower sa labas. Para pag nag-shower si Rodel, hindi na mahirap. Sige.
Yan. Teka, teka. <laughs> Mukhang hindi kaya ng pwersa ni Nonoy ah. <laughs> Wala na pwersa si Nonoy. Matanda na kasi tayo eh. Nasa 27 na tayo. <laughs> Punta tayo dito kay Rodel. Ito na yung swimming pool natin, oh. Yan. Ang linaw ng tubig. Ang linaw ng tubig. Sobrang linaw. Tayo dito, ito yung mga lansones natin. Hindi marami yung bunga ngayon. Pero yung kabilang puno, sobrang dami. Ito tayo dito. Ayan si Rodel, oh. Nakalagay na siya ng butas para sa ating shower. Oh, ito na. Mag-isa lang ngayon si Rodel. Wala na siyang kasama. Iniiwan na siya ng mga kasama niya. Hindi kasi maganda yung ugali niya eh. <laughs> Si Rodel na lang yung nagtsatsaga sa atin. Kailangan lagyan ng butas para maibaon yung tubo natin. Ito yung tubo na ilalagay natin. So, dalawang shower to. Mamaya gagana na to, Del. Sabi ni Rodel, mamaya gagana na to. Sa shower ka mamaya, Del, ah. Kunan kita ng video mamaya. Para makita ka ng asawa mo doon sa Ajuy. Kung anong pinagagawa mong kalukuhan dito. <laughs> May martilyo, Del. Bigat naman yan.
Gamit siguro ito isa.
Kanta tayo. Yung iba namin gamit kasi nandun sa Iloilo. Yung iba nandun sa hillside. Nagkakalitsi-litsi ng buhay natin. Marami ka kasing project eh. <laughs> Yung mga gamit natin nakakalat na sa buong kapuluan. <laughs> Oh, ito na yung shower natin, oh. Plastic lang. Napakita ko na to kanina. Ito, dito itatiles pa natin to. Ito. Itatiles pa natin to. Sa susunod na, pag may pira na tayo. Ito yung mga lansones natin. Oh. Ganda ng panahon ngayon. Mahangin at saka hindi mainit. Ito lang tayo. Sa likuran lang to ng bahay namin sa gilid. Simula dito, pag nag-shower ka, pupunta ka na doon, magsuswimming ka na. Yun ang swimming pool natin.
Relaxing dito. Mamaya magsiswimming tayo, no? Del, no? So, yung mga maskulo ni Rodel, oh, ang lalaki naman talaga. <laughs> Naka-sombrero pa to kahapon eh. Pumunta kami ng Roxas City, naka-sombrero to. Nang lumabas kami ng City Mall, wala na siyang sombrero. Naalala niya nang nandun na kami sa pinagpahingahan namin kagabi. Doon kami natulog sa Roxas City. Kami pa yung hinanapan niya ng sombrero niya. Iwan ko sa'yo, ikaw yung sumuot nun eh. Siya baka doon naiwan ko sa City Mall. Okay na yun. <laughs> Bili ka lang ng bago. <laughs> Itong gawang Pinoy. Pag finishing mo, kakatirin mo at saka bubutasan mo. Yan ang gawang Pinoy. <laughs> Sayang sa ano, no, ng ano yan? Gasto sa magasto yan, magasto. Aksaya sa pera, aksaya sa panahon. Yun ang ginagawa ng Pinoy. <laughs> Yung finishing matigas, yung hollow blocks, ang lambot. Kasing lambot ng damdamin ng kilala ko. <laughs> Makisig bro, malambot yung tagipusuon. <laughs> Chill-chill muna tayo. Bakasyon pa kasi. Malapit na lang yung pasukan. Mag-opisina na tayo. Pero tuloy pa rin tayo sa ating pagpa-farming at sa adventure natin. Shout out kay Matthew. Matthew ba yun? Matthew. Nakakalimutin ako kasi Matthew Yap. O, si Yap. Ginaagda yata nga mag-swim, mag-pangisda. Ini-invite tayo ni Yap na mamingwit daw sa dagat. So, sa susunod, mamingwit tayo. Sana si Rodel. Oh, kita mo, kahit nandito ka, nagaligoy gyapon niya trabante mo, no? <laughs> Ito mo, folding na naghahagdanan. Bili ng kapatid ko para sa kanya, pero yung gumagamit kami. <laughs> Yan dapat yung magkakapatid, nagtutulungan eh, nagbibigayan eh. Pero wag naman sobra-sobra. Pagsasamantala sa kapatid. Bago yan, Del, ha? Bago yan. Halungan mo, bago yan. Anong halong sa Tagalog yan eh? Del?
Da?
Oh, hindi ka marunong. Pag nakabitbit ka kanina, parang alam mong... Ako hindi ko rin alam yan kung paano gagamitin yan. Yun, ganon. Ay, baba naman. Baka bumika yan, ah. Oh, dapat huwag nating pagsamantalahan yung gamit.
Dapat pag-ingatan natin yung mga gamit para matagal masira. Kinakabit na ni Rodel ang ating shower. Oh, si Rodel, oh, ito na. Ayan. Ang pangit naman ito din. Ang liit-liit, no? Paano pag higante yung maliligo <laughs> dito? Pag higante yung maliligo dyan, sukdo ulo niya. <laughs> So meron tayong dalawang shower na ipalalagay dito. Dalawa para pwedeng mag-shower yung dalawang tao sabay-sabay. O, parang laruan lang, no? Del, no?
<laughs> Tingala gani ko pag maging tubig diri diri.
Oh, parang daw hampangan lang saya. Oh, so titingnan natin mamaya kung ano yung paglabas ng tubig. Baka pangit yung tubig na lalabas dito. Baka ito yung knob niya, control knob niya ito. At saka meron siyang gripo din. Mamaya titingnan natin. Dito dadaan yung supply ng tubig. Ito siya. Kaya lang dapat yung supply galing sa ibaba. So mula dito, magpapapunta kami ng ibaba doon. Yun. Ito yung control knob, no, para sa tubig niya din, no? Hindi to alam ni Rodel eh. Nagpa-practice pa lang to si Rodel sa mga ganito. Yun. Finished product ni Rodel, oh. Dito na to ilalagay. Ito siya, no? Yan. Ito. Taas, ah. Na, ito sa. Ito. Ito yung control niya. Saka ito yung gripo. Daayos man. Parang okay din dyan. Dalawa tong ilalagay natin. Okay. Mamaya, titingnan natin kung tutubod. <laughs> Ganito lang malaking gasto. Kahit ganito lang, magasto. Ang mahal ng mga materyales sa ngayon. Ito yung linya ng supply dyan, no? Yan, supply. So, galing doon sa supply, ito. Dito akyat yung tubig at saka dito sa kabila. Si Rodel ang bahala na niyan. Si Rodel magaling dyan eh. Nakakabit ng dalawang shower natin. Si Rodel pa rin yung gumagawa. Ayos na. Yan.
Ayos ah. Mayroong itim at saka blue. <laughs> Sa ilalim itim. Naubusan kami ng blue na PVC. Ito. Yung dulo na lang wala. Yung pinaka-shower na. So tatapalan to ng semento. Rodel, no? Ng hinalo na semento. Okay na. Pwede na tayong mag-shower dito mamaya. Maghahalo si Rodel. Tayo dito, mga kabiop. <laughs> Mga kabiop TV, handa na ba kayo? <laughs> Ah, dito si Rodel maghahalo kasi merong tubig dito. <laughs> Ang galing ng batang to. <laughs>
Kaya nakatubig saya.
Kailangan ng kutsilyo ah. Huwag kayong maghahalo na wala kayong kutsilyo. Dapat may kutsilyo. At saka yung kulay ng kutsilyo dapat orange ha. <laughs> Pwede man mga blue, Del. Blue nga kutsilyo. Pwede din. Ah, pwede daw kahit blue. Pwede. Ay, itim, pwede rin. Ah, kahit ano daw kulay, pwede. O, sige. Basta kutsilyo. Gasto sa semento si Rodel. Oh. Kunting balas lang, inubos niya lahat na semento. Malinis na dito sa likuran. Dati-rati, punong-puno ng damo to eh, nung hindi pa na semento eh. Nakakainis. Pag nasemento na, patay yung damo. Pag na-tiles to, maganda dito. Pag lahat to na tiles na. Kailangan pa natin ng pera. Wala tayong balde del, no? Ha? Ay, anong imo butangan? Paano? Ay, na iya. Tubig, mabutang ng tubig. Walang lagay ng tubig dito ah. Dito. Dito tayo dito. Tulungan natin si Rodel. Ah. Oh, mayroong ano yun, pambibilihan. Dito, Del, oh. Ha? Ito, balde, pwede to. Tapon natin dito. Lagyan ng tubig. Hintayin natin si Rodel. Anong ulam natin? Tingnan natin.
Bangus, bangus na mayroong balatong at saka okra. Si Nini Marlat nagluto nito siguro. Meron tayong kanin, meron tayong pinggan, at saka meron tayong panghimagas. Oh, yun na si Rodel. Gutom na yan. Gutom na yan at saka uhaw ng beer. <laughs> Hindi yan daw naubos kagabi yung toka niya na beer eh. Merong apat na botelya, hindi yan na napagkasya sa kanyang bunganga eh. <laughs> Tubig tayo. Oh, bago daw magpananghalian, gusto ni Rodel lagyan para tumigas daw. Mabilis lang naman yan. Oh. Mabilis nga oh. Gawain ng eksperto yan eh. Yeah. Parang naglalaro na si Rodel. Ayos, oh, kain na tayo. Kain muna tayo. Ha, mga ka-TV, ka-BeupTV, makakain muna kami. Babalik ako mamaya.
A few minutes later.
Napinisingan na ni Rodel. Ang ganda na. Ito merong allowance. Oh, para sa tiles to. Kasi plano namin i-tiles to eh. Para maganda. Okay na. Basta si Rodel yung magbaba na, gumawa. Piho. Piho nga tiko. <laughs> Mainit ngayon dito. Kanina maganda pa yung panahon eh. Ang taas ng shower natin eh. Kasi sabi ni Rodel baka may foreigner daw na maliligo dito. <laughs> Dapat mataas yung shower para hindi daw mabubunggo ang ulo ng foreigner. <laughs> Lapit na lang matapos yung ating pinapagawa dito na shower. Kinukonect na lang sa source ng ating tubig. Ito na si Butsoy, tumulong na kasi patapos na eh. Yan o, nakakabit na. At saka pantay na yung dingding natin. Si Rodel ang gumawa niya na, hindi si Butsoy. <laughs> Kararating lang yan eh. Dalawa yan, dalawa. Maganda pag dalawa eh. Pag marami yung maliligo, pwede silang mag-shower ng sabay-sabay. Naglinis tayo dito. Ito, nalinisan na natin. Puno ng lansones. Ito pa yung isa, linisan natin. Diba? Oh, yan si Butsoy. Oh. Bagong ligo lang yan si Butsoy. Oh.
Naikabit na ni Rodel yung water source natin. Susubukan natin. Sinubukan ko na kanina. Tingnan nyo. Basa ako. <laughs> Oh, yan. Meron ng tubig. Yung shower del, dyan. Ang shower dyan. Mukhang wala.
Oh.
Oh, yan. Ang shower. Oh. Ang lakas, no?
Oh.
Malakas yung shower, ah.
Adjust na tayo.
Oh, pwede pa ba?
Pwede pa pasugon eh.
Tama na yan. Baka sobrang lakas makuha ang buhok ng <laughs> maliligo.
<laughs>
<laughs> Oh, sa kabila, sa kabila. Try. Yan. Yan ang shower natin. Oh, sa ilalim. Yan, oh, lakas ng tubig. Lakas ng tubig. Oh, ayos na. Ayos na pinapagawa natin dito. Gumagana yung shower natin. So, pwede nang maligo dito sa ating swimming pool. May shower na tayo. Meron na tayong tubig. Galing sa tasok to. Kaya kailangan hindi pa masyadong malakas yung tubig natin sa tasok. So, okay na siguro tayo. No, hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Rodel, bye na Del. Ikaw, Soy. Kararating mo lang. Artista ka kaagad. <laughs>